Muling nagsagawa ng operasyon ngayong umaga ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng Department of Transportation. Ilang ambulansya nabigyan ng violation ticket matapos mahuling dumaan sa EDSA busway na walang dalang pasyente. Si Ryan Lesigues sa detalye live.
Oh, ito naman, Audrey, kung kahapon sikreto, ngayon hindi na sikreto. Nandito kami ngayon sa bahagi ng Santolan Station kung saan nagpapatuloy ang isinasagawang operasyon ng S A I C. Kaya kung ikaw ay may balak na dumaan dito, abay magdalawang isip ka na dahil baka mapabilang ka doon sa mga sasakyan na nabigyan ng violation ticket. Bago pa man pumutok ang araw, nakapwesto na ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C ng D O T R sa Ortigas Station kanina. Alas singko kaninang umaga nang magsimula ang operasyon ng S A I C. Una muna silang pumesto sa southbound ng Ortigas Station. Buena manong natikit, natiketan ang isang ambulansya na mula pa sa San Pablo City, Laguna. Walang dalang pasyente kaya tinuluyang bigyan ng violation ticket. Nabigyan din ng violation ticket ang isa pang ambulansya na galing naman sa Quezon Province. Ang kanilang rason, hindi alam na bawal dumaan sa EDSA busway nang walang dalang pasyente. Kapansin-pansin naman, Audrey, na walang nabigyan ng violation ticket ng mga government vehicle. Bagamat may ilang P N P vehicle na dumaan sa busway, may naipakita naman silang dokumento na nagpapatunay na meron silang operasyon. Kaya naman ang resulta, absuelto sila sa violation ticket. Pasado alas sais ng umaga, lumipat ang operating team sa Santolan Station. Dito, isa pang ambulansya na galing naman sa Cavite. Magkasunod ding nahuli ang motoristang ito. Unang pinara ang single na motorsiklong ito na may sticker na Office of the President. Sabi ng S A I C, pumasok sa busway ang motorsiklo pero nagmatigas ang driver at ayaw ibigay ang kanyang driver's license. Katwiran niya, hindi siya dumaan sa busway. Umiwas lang daw siya sa isang sasakyan kung kaya't nakapasok siya saglit sa busway. Pero nanindigan ng S A I C, Audrey, na pumasok at illegal siyang dumaan sa busway. Kaya ang resulta, kinuha ang susi at hinold ang motor niya. Audrey, sa kabuuan ay apat na ambulansya na yung nabigyan ng violation ticket, isang uh, pribadong sasakyan at sa ngayon apat na motorsiklo na ang nabibigyan ng violation ticket. Simple lang naman daw, Audrey, ang pakiusap ng operating team. Igalang sila at respetuhin ang kanilang isinasagawang operasyon. Kung ikaw ay pinara at hiningan ng lisensya, abay ibigay, at pag nabigyan ng violation ticket, pwede ka nang umalis. Yung iba kasi patuloy na nagmamatigas at hindi binibigay ang kanilang lisensya. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.